Paano tayo magbasa noong kabataan natin? Aminin natin sa hindi, malamang ang sagot natin ay mabagal. Bagal tayong magbasa noon. At nakatutuwa lang balikan na lahat tayo ay may iba't ibang karanasan dahil sa librong ito. Pantig. Ang pantig o silaba ay isang unit ng tunog na binubuo ng isang patinig o kambal patinig at isa o mahigit pang katinig. Ito ay galaw ng bibig, saltik ng dila na may kasabay na tunog ng lalamunan o walang antalang bugso ng tinig sa pagbigkas ng salita. Ang bawat patinig na A, E, I, O, U ay isang pantig. Samantala, kailangan ng bawat katinig ang isang patinig upang maging pantig. Dagdag pa, may isa lamang patinig sa bawat pantig, samantalang maaaring mahigit sa dalawa ang katinig sa isang pantig. Ang pantig ay binubuo ng isang salita o bahagi ng isang salita na binibigkas sa pamamagitan ng isang bugso ng tinig. Bawat pantig ay naglalaman ng patinig. Ang katumbas nito sa wikang Ingles ay syllable. Kayarian ng pantig. Ang pagtukoy sa pantig, gayon din sa kayarian nito, ay sa pamamagitan ng paggamit ng simbolong K para sa katinig at P para sa patinig. Narito ang ilang halimbawa ng mga pantig. Ang formasyon ng patinig. Una, P. Tinatawag na payak. Ito ay binubuo ng isang pantig lamang. Halimbawa, O, ras, paa, I, sip, at mag-aaral. K P. Tinatawag na tambal una, kung saan una ang katinig. Ito ay binubuo ng isang katinig na sinusundan ng isang patinig. Halimbawa, kasama, mo, simbahan, ba, nga. Tandaan na sa alpabetong Filipino, ang nang ay isang titik lamang. P K. Tinatawag na tambal huli, kung saan nasa huli ang katinig. Ito ay binubuo ng isang patinig na sinusundan ng isang katinig. Halimbawa, aksidente, itlog, imbestigador, taon. K P K. Tinatawag na kabilaan. Ang pantig na ito ay binubuo ng isang patinig na may kasamang katinig sa unahan at sa hulihan. Halimbawa, sa man, tala, hin, tay, mag, a, ral, dam, da, min.
K K P, tinatawag na cluster patinig. Ito ay binubuo ng dalawang magkasunod na katinig at isang patinig sa hulihan. Halimbawa, ka, kla, se, pla, no, gra, sa, plo, re, ra. P K K, tinatawag na patinig cluster. Ito ay binubuo ng isang pantig at dalawang magkasunod na katinig. Halimbawa, inspektor, eksperto, instrumento. K K P K, tinatawag na cluster patinig katinig. Ang pantig ay binubuo ng isang kambal katinig sa unahan, isang patinig at isang katinig sa hulihan. Halimbawa, truck, queen, tas, prinsipe, aksyon. K P K K, tinatawag na katinig patinig cluster. Ang pantig ay binubuo ng isang katinig, isang patinig, at isang kambal katinig sa ulihan. Halimbawa, nurse. K K P K K, tinatawag na cluster patinig cluster. Ang pantig ay binubuo ng isang kambal katinig sa unahan, isang patinig at isa pang kambal katinig sa ulihan. Halimbawa, transportasyon. Pagpapantig ng mga salita. Ang pagpapantig ay paraan ng paghahati sa isang salita alinsunod sa mga pantig na ipinambuo rito. Nakabatay ito sa grafema o nakasulat na mga simbolo. Mayroong limang patakaran sa pagpapantig ng mga salita. Una, kapag may magkasunod na dalawa o higit pang patinig sa posisyong inisyal, medial at final na salita, ito ay hiwalay na mga patinig. Pangalawa, kapag may dalawang magkaibang katinig na magkasunod sa loob ng isang salita, maging katutubo o hiram man, ang una ay kasama sa patinig na sinusundan at ang pangalawa ay sa patinig na kasunod. Pangatlo, kapag may tatlo o higit pang magkakaibang katinig na magkakasunod sa loob ng isang salita, ang unang dalawa ay kasama sa patinig na sinusundan at ang huli ay sa patinig na kasunod. Pang-apat, kapag ang una sa tatlong magkakasunod na katinig ay M o N at ang kasunod na dalawa ay alinman sa B L, B R, D R, P L, T R, T S, ang unang katinig na M O N ay sa sinusundang patinig ay kasama at ang huling dalawa ay sa kasunod na patinig. At ang panghuli, kapag may apat na magkakasunod na katinig sa loob ng isang salita, ang unang dalawang katinig ay kasama sa patinig na sinusundan at ang huling dalawa ay sa patinig na kasunod.
Pag-uulit ng pantig. Una, kung ang unang tunog ng salitang ugat o batayang salita ay patinig, ang patinig lamang ang inuulit. Pangalawa, kung ang unang pantig ng salitang ugat ay nagsisimula sa K P o katinig-patinig, ang katinig at ang kasunod na patinig lamang ang inuulit. Pangatlo, kung ang unang pantig ng salitang ugat ay may K K o cluster na katinig na kayarian, dalawang paraan ang maaaring gamitin batay ito sa kinagawian ng nagsasalita o variant ng paggamit ng wika sa komunidad.